Attorney, totoo ba mas masamit maiwan? Mas ano, mas mas masakit maiwan ng karelasyon kaysa ma-impeach? Si V, si V P kahit may pinagdadaanan, mabiro pa rin parang tatay niya. Alam mo ninyo, eh kaya nga sabi ko, maisog na haharapin ni Vice President Sara Duterte itong impeachment laban sa kanya. At yung sinabi niya, eh totoo po yun. Eh wala nga raw po siyang uh, emosyon pagdating sa mga nakilala niya at nakakasalamuhang patuloy na politiko. Hindi dahil hindi niya sila kaibigan, kundi she's maintained. And yun po ang intensyon niya, layunin niya, ang kanyang kaibigan, nung wala siyang pwesto, nung hindi siya vice president, ay kaibigan pa rin niya hanggang ngayon. Gano'n naman po talaga eh. Hindi po siya Nokia. Hindi po siya user-friendly. Yun po ang tunay na tao. Kaya kahanga-hanga yung attitude na gano'n ni Vice President Inday Sara Duterte. Yun din po ang tanong sa kanya eh. Bakit uh, sa tingin niya ay napakabilis pirmahan yung impeachment laban sa kanya? Ang tugon nga po niya, dahil wala naman siyang personal na relasyon sa mga politiko. Kilala niya, nakakasalamuha niya bilang pangalawang, opis-, pang-, pangalawang mataas na opisyal ng ating bansa, pero hanggang dun lang. Hindi niya talaga kaibigang malalim dahil ang kanyang circle of friends, pinanatili niya yung mga kasama niya nung araw pa. Sino po ba ang presidente ng Pilipinas, Attorney Vic? Si B B M po ba o si Romualdez? Alam mo ninyo, ako hindi ko rin alam. Ako rin hindi ko alam. Hindi ko alam. At ang alam ko lamang, masasagot ko kayo nung ako'y naglilingkod pa sa pamahalaan, maraming nag-aastang pangulo, wala namang mandato kahit isang boto. Maraming feeling pangulo, wala namang mandato bilang pangulo. Samantalang yung, yung may mandato na maging pangulo, hindi naman ginagampanan yung trabaho ng kanyang opisina. Doon tayo nagkakaproblema. So yun ho ang ating pinag-uusapan, budget, budget, budget. Itong illegal, immoral, invalid, criminal, and unconstitutional twenty twenty-five budget. Huwag po tayong malilihis dyan. K E A, ask ko lang po if sang-ayon po kayo sakaling tatakbong presidente si Vice President Sara Duterte. Yes, I will support Vice President Inday Sara Duterte should she run, eventually decide to run for president. Siya naman po talaga ang uh, incoming na, kaya siya sinisira eh. Yung kanyang pamilya, yung kanyang pagkatao, sinisira nung isang taong nangangarap maging pangulo kahit walang kapanapanalo. At para maabot niya ang kanyang pami- ang pangarap, na talaga namang imposible, eh, sinisira niya ang ating sistema ng demokrasya, sinisira niya ang, uh, ang sambayanang Pilipino, sinisira niya ang iba't ibang ahensya ng gobyerno para lang matupad ang kanyang pangarap. So dito po tayo uli sa budget, ulitin ko, update tayo. Tayo'y nag-file ng motion for issuance of subpoena duces tecum. Ibig sabihin po, tayo po'y uh, nagre-request sa Korte Suprema, subpinahan ang House of Representatives Bills and Index Service. Na i-file na po ito kahapon at kanina. At uh, hinihiling po natin na i-produce yung enrolled bill. Huwag po ninyong kakalimutan na enrolled bill. Iba po yung BICAM report sa enrolled bill. Mahalagang ilabas yung enrolled bill, ating pananagutin kung sino nagsalaula sa ating twenty twenty-five budget. Humihingi po tayo na mag-issue ng subpoena. Malaking bagay po ito, pati sa mga mahistrado ng ating Korte Suprema, sapagkat dadali po yung kanilang trabaho at makikita nila na itong twenty twenty-five budget is nothing but a fruit of a very poisonous and erroneous legislative process. Dapat ito'y ideklarang unconstitutional. You hate corruption, pero the answer to that is transparency. So bakit ayaw ng S A L N reveal? Liar ka. Ah, si Queen Beach, hindi po, mali lang yung pagkakaintindi mo. I am all for the filing of S A L N. Ayaw kitang tugunan ng bintang mo sa akin dahil dito sa aking pahina, welcome lahat. Sabi ko nga, kahit hindi kayo sang-ayon. Ang sabi ko, ayaw kong ilathala o i-publish ang S A L N ng mga nasa gobyerno. Ako'y wala pa sa gobyerno. Pero ang aking sagot, pabor ito sa mga nasa gobyerno, pati mga korap. Ayoko po, tutol ako na ilathala o i-publish. Bakit? Ihaharas po yung pamilya ng mga yan. You're going to put them in harm's way. You're going to endanger their safety. Si Queen Beach, ikaw ba'y payag ka? Ilathala mo yung income tax return mo. Publish mo. Diyan, i-publish mo sa pahayagan, payag ka. I-publish mo sa social media, payag ka. Hindi ko sinasabing hindi ka nagbabayad ng iyong buwis. Malamang nagbabayad ka. Pero payag ka ba na i-publish o isa publiko yung iyong income tax return, whether malaki yan or whether maliit yan? Tanungin mo yung iyong, kung negosyante ka, yung kapwa mo negosyante, payag ka ba na ilathala yung ating mga income tax return? Kung ikay na may na napapabilang sa iilang bilyonaryo sa ating bansa, tanungin mo yung kapwa mo bilyonaryo, payag ka bang ilathala iyong income tax return mo? Kung katulad ka lang namin ng marami kong followers dito na ordinaryo manggagawa, tanungin mo, Payag ka ba na ilathala yung income tax return mo? Yan ang, yun ang ating tinututulan, hindi yung S A L N. Sapagkat ako, kagaya ko, nung ako ay naglilingkod sa pamahalaan, nag-file ako ng aking S A L N. Nandyan yan sa tanggapan ng uh, Pangulo, nag-file ako ng S A L N. Kaya uh, Rogeline, Attorney Vic, we support you from Tacurong City, Sultan Kudarat. Maraming salamat, maraming salamat. At uh, yun nga yung sinabi ko, mahalaga, pag-usapan natin yung budget. Alam mo ninyo, kaya nila tinatago yung usapin ng budget. Napapahiya sila. Una, sinabi nila, sinungaling si Pangulong Duterte, kinain nila yung kanilang bintang. Sinabi nila na kami raw po ay nagsisinungaling, kami raw po ay fake news at kami malisyoso. Kinain nila lahat ng sinang sinabi sapagkat nagsampa kami ng kaso. Pero higit sa lahat, tinatago po nila yung usaping ito sapagkat ayaw nilang malaman ng mga creditors ng Pilipinas, foreign and local creditors, na may, na may problema yung budget. Bakit? Hindi po sila basta-basta papautangin. Bakit? Wala pong magpapautang ng kahit na magkanong halaga kung walang kasiguruhan na ikay mababayaran. At pag nadeklarang unconstitutional itong twenty twenty-five budget, hindi sila basta-basta makakautang. At pag hindi sila nakautang, wag ho kayo mag-alala. Hindi naman po tayo magbebenepisyo pagka, pag sila'y nakautang eh. Pag hindi sila nakautang, hindi mapopondohan yung kanilang A K A P. Hindi mapopondohan yung kanilang A I C S. Hindi mapopondohan yung kanilang unprogrammed appropriation o yung pork barrel. Yan ang kanilang pangamba. Kaya linulubog nila pati yung mga tiwaling tra- traditional media. Hindi binabalita itong usaping ito, ginagamit yung impeachment ni Inday Sara bilang panakip sa higit na malaking usapin, itong ma- na napaka-anomalyang twenty twenty-five budget. Huwag po tayong magpapalihis. Ito ang tunay na usapin, ito ang tunay na usapan. Balik po tayo sa sentro, ito ang ating hindi titigilan. Kay Ray Ladista, go attorney, love you, watching from Dapitan City, Zamboanga del Norte. Maraming salamat, Ray, at sa mga taga Zamboanga. Mabuhay po kayo. So ito po yung ating usapin. Huwag po tayong lilihis. Tinatago nila. Pinagtatakpan nila na corner na sila. Hindi nila maipaliwanag itong uh, illegal, immoral, criminal na twenty twenty-five budget. Ilabas ninyo yung enrolled bill. Si Stella Quimbo, yung mga taga Marikina, mag-isip-isip po kayo. Mag-isip-isip kayo. Yung one plus one ng uh, taong yan ay maabot po ng six point three two five trillion. Kahit napakaraming blanco, nasagot niya yung final amount ng ating budget. Yan ang ating panagutin. Ilabas ninyo yung kopya ng enrolled bill. Again, ito'y authority sa usaping budget. Congressman Sid Ungab confirmed to me just a moment before I went on live na wala hong ipinapakita at walang inilalabas ang Bills and Index Service ng House of Representatives nitong enrolled bill.
December eleven pa ho na i-file yung BICAM report na final, ratified, signed, and approved. Ngayon po ay ilang araw na lang, magda-, mag-iisang buwan na walang maipakitang enrolled bill. Yan po yung hinihingi natin sa Korte Suprema na mag-issue na ng subpoena, ipalabas at dadali po yung ating trabaho at paghahanap ng transparency at accountability. At sumulat na rin po tayo, we humbly requested yung, yung kopya po, yung pangapangalan ng bumubuo ng Technical Working Group ng mga empleyado ng House of Representatives Committee on Appropriation. Sumulat na rin po tayo sa uh, Senate uh, Secretary, hinihingi po yung pangalan at listahan ng mga empleyadong bumubuo, yung mga kawani ng Senado na bumubuo ng Technical Working Group or Technical Working Staff ng Committee on Finance ng Senado. Dahil po binibuild up na po ng ating mga abogado yung kaso laban sa mga tiwaling mangbabatas. At uh, tuloy-tuloy po tayo, hindi po natin lulubayan ito, kaya ako po binabalik sa usapin ng budget, balik po tayo sa sentro. Pinagtatakpan nila, wag po tayong pumayag. Andrea May two one eight, hindi duwag, hindi sunod-sunuran at matapang. Go Attorney Vic, maraming salamat Andrea. Tayo po ay Pilipino Abogado Maisug at ginagawa ko ito'y para sa inyo. Ako po'y nagiging tinig ninyo at uh, umaasa sa inyong tulong at proteksyon sapagkat alam ho ninyo, hindi rin naman biro at mapanganib ang magsabi ng katotohanan. Subalit tayo po'y bilang Pilipino, dapat bahagi tayo ng mga importante at mahalagang usaping panlipunan katulad ng anomalous, illegal, invalid, immoral, unlawful, and unconstitutional twenty twenty-five budget. Huwag po tayong magpa-distract. Hindi po usapin talaga ang uh, impeachment laban kay Inday Sara. Ito po'y ginagamit nila panglihis. Dito sa na-corner sila, nahuli sila, huling-huli. Dalawamput walong blankong item diyan sa BICAM, iniwan po nila. At sino yung makating kamay na naglagay ng halaga? Yan po yung ating usapin. Unconstitutional po ito. Ayaw nilang pag-usapan. Natatakot sila. Bakit? Alam na alam na po ng iba't ibang business group. Pinag-uusapan na po how they mangle the twenty twenty-five budget. Da- alam na ito ng mga, na Makati Business Club. Alam nila ito. At itinatago nila ito sa ating mga creditors. Dahil magkakaproblema sila pag nagkaroon ng pangamba yung creditors, hindi sila makakautang basta-basta. Bakit sila, bakit naman sila nangangamba na hindi sila makautang? Gagamitin na naman ang dahilan. Kasi raw po destabilizer tayo. Paanong destabilizer? Eh kayo.
Ang gumagawa ng maanumalyang budget. Nahuli lang namin kayo. Walang destabilizer na kumikilala sa supremacy ng ating saligang batas. Wala. Walang, walang destabilizer na tumatakbo sa Korte Suprema at humihingi ng karampatang lunas sa ginawa ninyong unconstitutional, criminal, unlawful, invalid twenty twenty-five budget. Wala hong ganong destabilizer. In fact, kami, sa Hakbang ng Maisug, we have always advocated for all those in the government at lahat ng Pilipino to uphold, defend, and respect our Constitution. Kayo, yung mga tiwaling mangbabatas, ang walang respeto at pagkilala sa ating saligang batas.